May mga babae na kahit gusto mo parang ayaw mong ipilit kasi alam mong kapag naging makulit ka, lalo ka lang niyang lalayuan. Pero nandun pa rin yung tanong sa isip mo, paano ko mapaparamdam sa kanya na ako yung lalaking worth it kung hindi ko naman siya kukulitin or liligawan sa traditional na paraan ito? Yung struggle ng maraming lalaki ngayon. Gusto mong i-maintain ang dignity mo. Ayaw mong maging desperate. Pero ayaw mo rin na maging invisible sa kanya. Gusto mong iparamdam na iba ka, na hindi ka tulad ng ibang lalaking basta na lang sumusuko o nagpaparamdam lang kapag convenient. Kaya ang tanong ngayon, paano mo ipapakita ang halaga mo kung hindi ka nga nagte-text araw-araw, hindi ka nagyayaya lagi, at hindi ka rin nagpapakita ng sobrang effort gaya ng usual na ligawan style? Pwede bang siya mismo ang makaramdam ng worth mo kahit wala kang sinasabi o pinapakitang obvious na motibo? Ako nga pala si Zymer, ang iyong master sa larangan ng paraan para hindi ka mamanipula ng babae. Pero bago ang lahat, shoutout sa mga loyal kong subscribers. Kayo ang inspirasyon ko sa paggawa ng mga ganitong video. Kaya ngayon simulan na natin bulatlatin kung paano pakita sa babae na worth it ka nang hindi nangungulit. Sa video na ito, ibibigay ko sa iyo ang mga eksaktong paraan kung paano mo maipaparamdam sa kanya ang worth mo. Hindi ka mangungulit, hindi ka maghahabol, pero makikita niya, mararamdaman niya at unti-unti, mapapaisip siya kung bakit ikaw ang naiiba, kung sawa ka nang hindi mapansin, kung pagod ka nang mag-effort pero hindi naman na-appreciate, at kung gusto mong gawin to sa paraang hindi ka mapapahiya o mababaan ng tingin, simulan mo na to dahil sa dulo ng video na to, magugulat ka kung gaano kalakas ang epekto ng hindi pagiging makulit. Mag-invest sa sarili sa harap niya, hindi sa kanya. Isa sa mga pinaka-critical na konsepto na hindi na naiisip ng ibang lalaki ay ang ideya na ang halaga mo ay hindi nasusukat sa kung gaano kadalas o kalaking effort ang ibinubuhos mo para mapansin ng babae. Ang reality, kung gusto mong ipakita sa kanya na worthy ka ng kanyang atensyon at paggalang, kailangan mong mag-focus sa iyong sariling personal na pag-unlad. At ang pinakamahalaga, hindi mo ito ginagawa para mapansin siya, kundi para maging mas mabuting tao para sa sarili mo. Ang unang hakbang ay matutunan mong mag-invest sa sarili mo sa isang paraan na hindi mo iniisip ang ibang tao, lalong-lalo na siya. Kung palagi mong ipinapakita sa kanya na ikaw ay umaasa ng validation at attention mula sa kanya, mabilis niyang makikita ito at madalas ay nawawala ang attraction. Hindi mo kailangang magpaka-effort, magpadala ng mga mensahe araw-araw, o patuloy na magpakita ng interes para lang mapansin. Ang attraction ay isang natural na proseso, hindi siya dapat pilitin. Kaya kung gusto mong maipakita na ikaw ay worth it, mag-focus ka sa pagiging isang mas mabuting tao at ipakita ito sa kanya nang hindi mo kinakailangang magsalita.
Ito ang mga hakbang na maaari mong gawin. Una, mag-focus sa pagpapabuti ng iyong sarili. Halimbawa, kung ikaw ay mahilig sa isang hobby, gawin mo ito ng mas seryoso. Kung hindi ka pa nag-e-exercise, ito na ang pagkakataon mo na magsimula at gawing regular na bahagi ng iyong routine. Hindi ito para sa kanya. Hindi ito para magustuhan ka niya. Ginagawa mo ito para sa sarili mo, para maging mas maligaya, mas malusog, mas confident. Kapag nakikita niyang ikaw ay nag-i-invest sa sarili mo, may magandang epekto ito sa kanyang perception sa'yo. Hindi mo kailangang sabihin sa kanya na ikaw ay nag-gym or nag-aaral ng bagong skill. Ang mga resulta na makikita niya sa iyong physical appearance, attitude, at mindset ay magpapakita sa kanya ng iyong value bilang tao. Ang susunod na hakbang ay i-improve ang iyong mindset. Ang pagiging mentally strong at emotionally stable ay nakikita sa mga small actions mo. Hindi mo kailangang maging perfect. Hindi mo kailangang laging magpakita ng lakas. Kailangan lang na makita niyang may emotional maturity ka at hindi ka nagiging impulsive o makulit sa mga bagay na wala namang kwenta. Kung matutunan mong magtiwala sa sarili mo, mag-focus sa iyong mga goals at maging independent, makikita niyang ikaw ay may solidong character. At kapag siya mismo ay nakakita ng pagbabago sa iyo, magugulat siya kung gaano ka ka-different kaysa sa iba. Isa pang importanteng aspeto ng investing sa sarili ay ang pagtutok sa iyong career o passion. Kung dati ay hindi ka masyadong nagfo-focus sa iyong trabaho o sa iyong personal na projects, ngayon ay simulan mong mag-invest ng oras at lakas dito. Ipakita mo sa kanya na ang buhay mo ay hindi nakadepende sa kanya. Ang mga lalaki na palaging nakatambay at naghihintay ng pansin ay madalas hindi nakikita bilang malakas o stable. Kapag ipinakita mo sa kanya na may sarili kang buhay at layunin, hindi mo na kailangang mangulit para magustuhan ka niya. Makikita niyang ikaw ay may direksyon at hindi mo siya pinipilit na maging bahagi ng iyong mundo. Sa halip, ipapakita mo na ikaw ay may value at dapat ay magtaglay siya ng parehong value para maging bahagi ng buhay mo. Ang pinakamahalaga sa lahat ng ito ay maging consistent. Huwag mong gawin ang mga bagay na ito para lamang sa isang linggo. Ang mga tunay na pagbabago ay nagaganap kapag ito ay naging parte ng iyong araw-araw na pamumuhay. Ang pagiging fit, maganda ang mindset, at successful sa iyong goals ay hindi mga bagay na nangyayari overnight. Kaya kailangan mong maging patient. Hindi ito isang quick fix para makuha ang atensyon ng babae. Ang goal mo ay mag-grow sa isang holistic na paraan. At kapag nakita niya na ikaw ay consistent sa pagpapabuti ng iyong sarili, magiging obvious sa kanya na ikaw ay isang lalaki na hindi lang basta nagpapakita ng effort para mapansin. Pinapakita mo sa kanya na ikaw ay tunay na may value at hindi mo kailangan ng validation mula sa kanya para maging buo ang pagkatao mo. Kapag nangyari ito, makikita niya ang iyong transformation.
Hindi mo kailangang magsalita ng kahit anong linya o pagpapakita ng effort. Ang tunay na pag-attract ay nangyayari kapag siya mismo ang nakakita ng halaga mo. Walang kailangan ng kwento, walang masyadong effort. Ang iyong mga pagbabago na para sa iyong sarili ay sapat na upang ipakita na ikaw ay worth it. Ang sikreto ay ito: huwag kang magmadali. Huwag mong gawing sentro ng mundo mo ang babae. Ang pagpapakita ng halaga mo ay hindi nasusukat sa mga actions na ginagawa mo para makuha siya. Nasusukat ito sa mga action mo na ginagawa mo para sa iyong sarili, na kahit hindi siya aware ay makikita at mararamdaman niyang may pagbabago sa iyong buhay. Ang attraction na nanggagaling dito ay natural at hindi mo kailangang pilitin. Kapag ikaw ay tunay na nag invest sa sarili mo, siya na mismo ang magtatanong kung paano ka naging ganito. At kapag nangyari yon, alam mong ikaw ay worth it. Maging hindi madaling maabot pero hindi ka nangungulila. Isa sa mga sikreto na hindi alam ng karamihan ay ang hindi pagiging too available o too eager ay isang malupit na paraan para mapansin ka at magustuhan ng babae. Kung palagi mong ipinapakita na ikaw ay palaging available at ready para magbigay ng atensyon, hindi lang ito nakakabawas sa attraction. Hindi ka rin magiging interesting sa kanya. Bakit? Kasi kung madali kang maabot at laging nandyan, parang wala kang value. Pero kung ikaw ay may mga moments na hindi mo siya pinapansin ng sobra at hindi mo siya laging inaasikaso, magsisimula siyang mag-isip kung anong meron ka at kung bakit hindi ka madaling kunin. Hindi ito tungkol sa pagiging cold o hindi pagpapakita ng interest. Ang ibig sabihin nito ay hindi mo kailangan ipakita ang lahat ng energy mo sa kanya at hindi mo kailangang maghintay sa kanya para magkaroon ng purpose. Huwag mong gawing priority ang babae at ipakita sa kanya na may sarili kang buhay na mas mahalaga pa kaysa sa mga simpleng bagay na gusto niya. Ang pagiging independent at hindi masyadong available ay nagbibigay sa kanya ng impression na ikaw ay may worth na hindi mo siya kailangan at ikaw ay may value na hindi siya basta-basta makakamtan. Kapag nakikita ng babae na ikaw ay may mga commitments at responsibilidad na hindi mo isinusuko para lang sa kanya, ang attraction na nararamdaman niya ay tataas. Hindi dahil hindi mo siya pinapansin, kundi dahil ipinamamalas mo sa kanya na may iba pang aspeto ng buhay mo na inuuna mo. Halimbawa, kung ikaw ay may mga kaibigan, passion projects o mga hobbies na inuukuha ng oras, ito ay nagpapakita na may sarili kang mundo at hindi ka umaasa na siya ang magiging sentro ng iyong atensyon. Pag nakita niyang ikaw ay busy at hindi mo siya kinakailangan, magsisimula siyang magtaka kung anong meron sa'yo na hindi siya nakikita sa ibang lalaki. Sa pagsasanay na hindi maging too available, natututo kang i-value ang sarili mo.
Nagsisimula kang magtiwala sa iyong oras at hindi mo ito basta-basta isusugal para lang mapasaya siya. Hindi mo kailangan laging magbigay ng atensyon o magbigay ng kahit anong effort para ipakita na gusto mo siya. Ang tunay na attraction ay nangyayari kapag hindi siya makapaghintay na makuha ang atensyon mo at hindi siya sigurado kung available ka sa kanya o hindi. Minsan kailangan mo ring magbigay ng space para makita niya kung gaano ka kahalaga. Hindi mo kailangang magmadali at ipakita ang lahat ng kakayahan mo agad. Kung patuloy kang maghihintay na makita ka o mapansin, ikaw ay magkakaroon ng desperation na magpapalose ng attraction. Kapag naman ikaw ay hindi masyadong madaling maabot, nagsisimula siyang magtaka at maghanap ng paraan para mapansin ka at hindi siya makakonsensya na hindi ka agad available. Kapag siya na mismo ang naghahanap ng paraan para makipag-usap, siya ang maghahanap ng reason kung bakit hindi mo siya kailangan. At ang lahat ng ito ay nagpapakita sa kanya na ikaw ay worth pursuing, hindi mo siya kailangang habulin. Sa madaling salita, ang pagiging hindi too available ay isang strategy na tumutulong sa iyo para mag-raise ang iyong value sa mata ng babae. Hindi ito manipulative. Ang ibig sabihin lamang nito ay ipinapakita mo na hindi mo siya kailangan at mas mahalaga ang buhay mo kaysa maging laging present para sa kanya. Kapag siya ay nakaramdam ng hindi mo siya laging isinusunod, magsisimula siyang magtaka kung bakit hindi ka available at makikita niya na ikaw ay may ibang priorities na mas may halaga. Huwag matakot magpahayag ng pagmamahal sa sarili. Isa sa pinakamalupit na paraan para maging worth it sa mata ng babae ay ang hindi matakot magpahayag ng pagmamahal at pagpapahalaga sa sarili mo. Marami sa atin, lalo na ang mga lalaki, ang nahihirapang ipakita at iparamdam na mahal nila ang sarili nila at madalas nilang iniisip na ang pagpapakita ng ganitong klase ng self-love ay pagiging mayabang o mayabang. Pero ang totoo, kapag hindi mo kayang mahalin ang sarili mo, wala kang foundation para mahalin ng iba. Yung babae na gusto mong mapansin ay makikita at mararamdaman ito. Kaya kung gusto mong maging malupit at deserving sa pansin ng isang babae, kailangan mong mag-invest sa pagmamahal mo sa sarili mo at ipakita ito sa bawat galaw at desisyon na ginagawa mo. Paano mo ipapakita ang pagmamahal sa sarili mo? Una, kailangan mong mag-focus sa mga bagay na nagpapasaya at nagpapalakas sa iyo. Kung may mga bagay kang kinagigiliwan na hindi mo pa binibigyan ng sapat na oras, ngayon na ang pagkakataon mo na maglaan ng oras para dito. Kung ikaw ay passionate sa sports, arts, pag-travel, o kahit pag-aaral ng bagong skills, gawin mo ito para sa sarili mo, hindi para lang magmukhang cool or para magustuhan ka niya. Yun ang bagay na nagpapalakas sa iyong confidence at nagpapasaya sa iyo ay siyang magsisilbing magnet para sa babae. Hindi mo kailangang maging perpekto sa lahat. Ang bagay ang mahalaga ay mahal mo ang iyong sarili at ang mga ginagawa mo sa buhay.
Kapag nakikita ng babae na ikaw ay masaya at fulfilled, magugustuhan ka niya ng natural at hindi dahil sa mga gimmicks o game playing. Pangalawa, magtakda ng boundaries at alamin kung saan mo gustong pumunta sa buhay. Kung lagi kang nagpapakita ng go with the flow na attitude at walang goals, magiging invisible ka sa kanyang mata. Hindi siya makakakita ng solid na direction mula sa iyo. Ngunit kapag nagsimula kang magtakda ng mga layunin at goals para sa iyong sarili, makikita niyang hindi ka basta-basta umaasa sa kanya para maging buo ang buhay mo. Ipakita sa kanya na ang self-worth mo ay hindi nakadepende sa anumang relasyon o sa opinyon ng ibang tao. Mahalaga na mapansin niya na ang buhay mo ay puno ng passion, purpose, at mga bagay na nagbibigay ng halaga sa iyong pagkatao. Kapag alam niyang ikaw ay may sariling landas na sinusundan, madalas siyang maghahangad na makasama ka sa paglalakbay na iyon. Ang pinakamahalaga sa lahat ay ang pagtanggap sa iyong kahinaan at imperfections. Hindi mo kailangang maging perfect. Hindi mo kailangang maging ganap na the ideal man para magustuhan ka ng babae. Ang mga flaws mo, ang mga mistakes, sa ang mga pagsubok na naranasan mo ay bahagi ng iyong journey. Ang pagpapakita ng authenticity, ang pagiging tapat sa kung sino ka at kung ano ka ay isang malupit na paraan para ipakita na mahal mo ang sarili mo. Walang mas nakakakilig at nakaka-attract kaysa sa isang lalaki na hindi natatakot ipakita ang kanyang tunay na sarili, hindi natatakot magpatawad sa sarili at magpatuloy. Ang pagyakap sa iyong imperfections ay nagpapakita ng self-acceptance, at ang self-acceptance ay isang napakalakas na magnet ng attraction. Kapag ikaw ay nakikinig sa sarili mong pangangailangan at emotions, natututo kang magbigay ng respeto at pagmamahal sa iyong sarili. Hindi mo kailangang laging magpakita ng lakas o palaging matatag. Ang pagpapakita ng vulnerability, pagiging totoo sa sarili mo, at hindi pagtatago ng iyong nararamdaman ay mga traits na nagpapakita na ikaw ay secure sa iyong pagkatao. Kapag nakita ng babae na ikaw ay hindi natatakot maging maligaya at kumpletuhin ang sarili mo ng walang tulong mula sa iba, makikita niyang may kakaibang lakas ka na hindi matutumbasan ng ibang lalaki. Hindi lang basta sa mga malalaking gestures ito nakikita. Ang pagmamahal sa sarili ay isang seryosong commitment na ipinapakita sa mga maliliit na aksyon araw-araw. Halimbawa, kung ikaw ay may problema o stress sa trabaho, huwag mong hayaan na mangibabaw ito sa iyong buhay. Maglaan ng oras para magpahinga, mag-recharge, at gawin ang mga bagay na magpapasaya sa iyo. Ang mga ganitong desisyon ay hindi lang nagpapakita na mahal mo ang sarili mo, kundi nagpapakita din na ikaw ay isang mature at responsable na lalaki. Ang self-love ay hindi palaging tungkol sa pagiging selfish o pagpapakita ng ego, kundi ito ay tungkol sa pagtanggap sa sarili mo, pagiging responsible sa iyong well-being, at pagbuo ng sarili mong identity. Kapag ikaw ay nakatuon sa pagmamahal sa sarili mo, natural na magiging attractive ka sa mga babae.
Hindi mo kailangang mangyaring magpakita ng kahit anong drama or over-the-top na efforts. Ang isang lalaki na may self-love ay isang lalaki na hindi nangangailangan ng validation mula sa ibang tao para maging buo. Kapag nakita ito ng babae, magsisimula siyang maghahanap kung paano siya magiging parte ng iyong buhay, kung paano siya magiging karapat-dapat sa iyo. At ito ang key: hindi ka nangungulila, hindi mo siya hinahanap para sa iyong kasiyahan. Ang kasiyahan mo ay nakabase sa pagmamahal, sa sarili mo, at sa mga bagay na nagpapalakas sa iyo. At ang ganitong klaseng lalaki ay laging mataas ang value sa mata ng babae. At ayan, mga solid na tips para maging hindi lang worthy ng attention, kundi worthy ng respeto at attraction ng mga babae. Ang lahat ng ito ay hindi mga shortcut o gimmicks lahat. Ng ito ay nakabase sa tunay na pagpapahalaga at pagmamahal sa sarili mo. Kapag nakapag-invest ka sa iyong growth, hindi mo lang maaakit ang babae, kundi magmimistulang magnet ka sa lahat ng magagandang bagay na darating sa buhay mo. Kung gusto mong mas mapalalim pa ang iyong understanding at dagdagan ang iyong confidence, make sure na mag-subscribe ka sa channel na ito. Dito hindi lang tips kundi mga hacks at techniques ang ibinabahagi natin para tulungan ka sa iyong journey. At kung may mga suggestions ka pa o mga tanong, mag-comment ka lang sa baba. Gusto ko marinig ang iyong thoughts. Tandaan, walang shortcut sa success sa love o kahit sa buhay. Kaya magtiwala sa proseso, maging ang version ng sarili mo na deserve mo, at hayaang dumating ang lahat ng magagandang bagay. Salamat sa panonood, and until next time, stay confident and keep leveling up.